So what's up sa inyo mga kaponsi? So ito nga pala ang aming munting tindahan at ituturo ko kayo dito sa loob. Well, ito lang po naman ang aming simpleng business at hindi yon kalakihang tindahan. Ayan mga kaponsi, ito ang loob. Ayan. At pakita ko sa inyo yung mga station, syempre. Inorganize naman namin kahit paano itong tindahan. So ito yung aming ref station. Ayan. <laughs> Dito yung pinaka-bilihan station. Ayan, dito sila bibili. Ayan, ito yung pinaka lagayan ng aming mga candy, yan, mga biscuits. Ayan, yung biscuits eh, no? Ibang tawag yun eh, no? Parang sorry ah. Tapos dito yung mga bote, yung mga binibili, lagayan. Ayan. At dito yung mga sabon natin, mga kaponsi. Ayan. Ayan yung mga sabon. Meron tayong lalagyan. May shelves tayo dito. Siyempre, meron din tayong estante dito para sa mga noodles natin, kape. Ayan. At dito naman yung mga biscuits natin na, ayan, yung mga nakapak. Yung baga buo pa. Hindi pa siya na-open. Ayan, mga for wholesale. At dito yung mga gatas, kape, estante, yan, additional yan. At teka lang, medyo madilim mga kaponsi. So, bubuksan ko lang dito. Ayan.
Ang galing!
So yan mga kaponsi, medyo lumiwanag na ang buhay. <laughs> So yan mga kaponsi, yan dito yung mga namin, mga tawag dito, divider. Yan. Andito yung mga sabon, yan, mga cologne. Yan, meron tayo dito mga maling, yan. Scotch Brite, yan, mga deodorant, gatas, mga nilalagay sa mga shelves, sa mga estante na mga divider, yan. Hindi meron tayo dito mga dilata, syempre, tsaka alak. Yan, di mawawala yan. Yon, syempre sa taas mga kaponsi, yan, meron tayo dyan mga, nakita nyo ba? Yan, mga napkin, tsaka yun, mga diapers pang baby, ayan, no. Siyempre meron din tayo mga sabit station. <laughs> Bago yun, ha, sabit station. So yan mga kaponsi, tataas ko na lang ng konti yung camera. So yan mga kaponsi, meron tayo dito mga sabit. Siyempre, andyan yung mga shampoo natin. Yan, shampoo, tsaka gatas. Yun, no? Diba? Siyempre, di mawawala yung ganito. Yung mga sabit-sabit na ganito mga kaponsi. Ayan, no? Siyempre, may mga ganito, diba? Mga chichirya. Yan. Dito yung nakalagay yung mga chichirya natin. At ito mga kaponsi, yung mga condiment station natin. Nandito yung mga Knorr, yan, cubes, tapos yung Knorr sinigang na yung Magic Sarap, yan, Knorr sinigang, pang mix sa inyong mga lulutuin, oyster sauce, bechin, at syempre meron tayo dito ang itlog. Yan. Mga nakaiwalay dito yung mga box ng yosi, syempre. Organized tayo mga kaponsi. Yan. At nandito din yung mga sabon na ready na ibibigay. Yan, yung mga pantingi. Yan yun. So yun mga kaponsi, at dito sa labas mga kaponsi, andito naman yung, yan mga kaponsi, andito yung mga bote. Yan, ang mga pinagbilan. Ayan. Kaya lang mga kaponsi, para makita nyo ng lubos. Wait lang. Yan, inilawan ko na mga kaponsi. So yan mga kaponsi, dito yung mga bote. Yan, bote ng mga pinagbilan, soft drinks. Naka-organize siya mga kaponsi. Kaya kung may tindahan kayo, yan, i-organize nyo na rin para maganda tingnan. So patayin ko lang ang ilaw kasi mahal ang kuryente ngayon. <laughs> Mataas ang kuryente namin. Okay. Yan. Okay na mga kaponsi. So balik tayo sa loob mga kaponsi. Yun. So yan mga kaponsi, maulan na umaga sa inyo, na maulan ang pagtitinda natin ngayon. Siyempre di natin maiwasan yan. May bagyo daw ngayon. So yun mga kaponsi, God bless sa inyo at naitour ko na kayo sa aming munting tindahan. Yeah, kung nasa man kayo, God bless. At sa mga bago lang na nakakita ng vlog namin, yun, subscribe po kayo sa aming family, Family Best. At maging member ng Sirfonztv. Yeah, check it out mga kaponsi. Bye-bye, goodbye, peace.